Gusto mo ba na ikaw ay tawagan at kontakin ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? O kahit kamag-anak mo, ay pwede mong gawin ang ritual na ito, lalong-lalo na sa matagal na panahon ay hindi na sila kumukontak sa inyo. Sa mag-asawa, boyfriend o girlfriend, kamag-anak, ay pwedeng gawin ang ritual na ito at paniguradong kukontak agad-agad ang taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso at palaging manalangin. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At sa ibaba, isulat ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At kung wala naman kayong contact sa kanya, ay okay lang basta masulat mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At kahit wala kayong contact sa isa't isa, wala kayong contact sa kamag-anak nyo, ay maghanap talaga sila ng paraan para makontak kayo. Basta tiwala lang sa paggawa nitong ritual. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan sa papel, ay kumuha ka ng isang butil na bawang, huwag mo itong balatan. At kumuha ka rin ng kahit na anong barya na meron ka. Kahit na anong barya ay pwedeng gamitin, kahit ikaw ay nasa ibang bansa, kung anong barya na meron ka ay pwede po. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunti lamang po na asin. Ilagay ito sa papel at balutin mo ang barya, ang isang butil na bawang at kaunting asin. Balutin ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at saka ilagay ito sa plastic o ziploc. At pagkatapos mo nang malagay ito sa pinaglagyan mo, ay hawakan saglit ang ritual, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kung ikaw ay aalis, dalhin itong ritual, isilid sa bulsa mo o sa bag mo. At kahit ikaw ay nasa bahay lang, pwedeng ilagay sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. At bulungan ito paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong kukontak siya sa'yo. At itago o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.